Mukhang may mapapagalitan ng teacher ah. Ikalas eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Ayun. May nagkabuntisan. Ang cute ng baby ah. Ayun oh. Huling-huli. Hindi kaya malit sa klase itong mga to. <laughs> Sinampal. Loko eh. May nakaharang bigla eh. Ngumiti pa. <laughs> Nag-selfie pa eh, no? Exercise muna. Bandang huli sila pa rin ng panalo eh. Hmm? <laughs> Panalo. Mahilig sa kape si ate, tapos kuya. <laughs> Napakahusay talaga ni ate gumiling. Yung nasa likod, oh, si kuya, oh, panay tingin.
Lo, may problema ka sa akin? Oh wow, napaka, napaka, napaka ganda pala ng problema mo.
Napakaganda nga. May nadagit. Give me my money. Huwag bibitawan, kuya. Kasi sabi lang eh.
Ah, ganito pala yung manual na dryer. Ang galing na naisip ni Lolo.
Sabi ko noon, huyo ka pag pumayat ako.
Uh-huh.
Oh my goodness. <laughs> Hanggang ngayon magkakilala pa rin kami.
Hindi ba umipekto? Gulong, sige gulong. Umabot din.
Nainitingog nga wakwak gabi iba. Ako bitang singgitan og sana all palaagon og gabi eh. Ihilo man hinuon.
Gala gud ay kayo.
Gunggong!
<laughs> Ito talaga yun sila eh. Hindi kaya sila na late.
Huwag ka nang magdalawang isip. Mahalin mo na ako. Pag nagdalawang isip ka pa,
Aha.
mahalin mo na lang kaming dalawa.
Agoy gyud. <laughs> Maayo. Walang natira eh. Napalakas yung bato ni Kuya. Kanina may dryer. Ito naman ang washing machine. Ang tindi. Sa pool sa mukha eh. <laughs> Parang electric fan ah.
Sabi nila puro hugot daw ako. Wala nga bumabaon. Paano ko hugutin?
Kaya nga naman ano huhugutin? Yun oh. Naglaro yung mga bata oh. Paano kaya yan? Halos pare-parehas ang kulay ng maleta. Yun, sosyal.
Pati walis, di-remote na eh. Lumabas agad yung bata eh.
Kung papasok ka sa isang relasyon, kailangan matatag ka at handa.
Tama.
Handang lokohin.
Yun lang.
Wow.
Sobrang galang eh, no?
Yo, yo!
Nagsidapaan na eh. Ano kaya gagawin nito ni Kuya? Ah, nag-deliver. Hmm, hindi na ito bayad. Napakamatulungin. No? <laughs> Nag-sideline pa yung delivery eh. Iniwan yung motor.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!